Tatlong araw na tayo hindi kumakain. Baka pwedeng humingi tayo ng konting pagkain. Ate! Ate!
Sabi mo, makikikain tayo.
Ate! Ate, pwede pa hingi pagkain?
Pwede pong makikain.
Te, kaunting ano lang po, oh.
Tulong.
Matagal na po kami hindi kumakain eh.
Wala.
Dong.
Wala magawa. Ako magawa.
Salita ka. Mag-vlog ka. Welcome to my ano ka mo. Welcome to my...
Hi!
Welcome to my life! Sabihin mo. Yun o, ang ganda ng mga bundok.
Sa ko Larang pan.
The scenery there. It's very beautiful. Hi guys, welcome to my vlog. My vlog. Welcome to my life.
Wash out. Wash out nga pala dyan sa ano dyan.
Yan. Okay, wash out, wash out.
Ayaw mag-wash out. Wash out. Wash out.
Wash.
Wash out.
Wash out!
Wala na sa Facebook.
Shout out everyone! Ayan, malapit na kami sa Carmen. Go Barkias. We're almost there. Look at that! The mountain top. It's very nice and I love nature. Ayan guys. Magsalita ka na daw.
Wala.
Kung ikaw mag-vlog, kunyari.
Ayan pa, magsasalita.
Eh ano. Kunyari ikaw ang nagtutour. Bilis, tour mo daw kami.
Ayan na yung makapal na makuha na mahihain, ma'am. Si Dodong.
Bilis, diba? Patay mo na.
Walang matigas na tinapay sa Mahil na kami.
Sayang, sayang ang battery. Ayaw mo naman patay. Ano eh. Ayan guys. Ang dami-dami dito ng tao. Ito ang yun ng mga floating restaurant. Ay, floating cottage. Dami.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Ayan, ang ganda ng tanawin. Anong iniintay nyo? Let's go! Oh, let's go guys!
So ayan guys, ayan yung floating cottage. Only seventy pesos ang isa kasi one thousand kami, fourteen kami katao. So yan ang floating cottage ng Carmen.
Ayan na! Sasakay kami dito! Pupunta kami there! Oh, there. There. We're going there. Ayan. Ayan. Sige, sakay na kayo lahat. Kuya, ilan ang laman yan?
O, sige, sakay! Oy, sakay na! Kuya, ilan? Ilan ang kasya? Pito? Ay, pito lang pala. Two, four, five. Ngayon ako mapaubos yung ano. Oy, sakay na! Apat! Oy, kayo dalawa! Bilisan niyo itong malakad na tayo. Gutom na kami. Pito, kulang pa ng dalawa.
Ilan ilan ba?
Pito, kulang pa ng dalawa. Ayaw pa magsisakay.
Oh, kulang isa.
Isa.
Oh, yung isa, yung walang ka, ano, yung single! Kuha na, bilis! Yung single!
Taken ko. Naghanap ko diya kay wa ko uyab.
Oy, yung single lang ang kasya dyan. Ano, next, next, next. Oy! Basta yung mga pagkain, i, ano, secure nyo ha. Wag lang yung pagkain ng maano, malaglag. Di baling kayo. <laughs>
Jack, pastilan ka.
Ay, siya, siya.
Murag wa man lagi C R C R o.
Ang ganda-ganda. Talagang walang C R C R yan. Ayan, meron yan C R, ayan oh, nakakulubong. Okay, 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 sakay. Hoy, sakay na, sakay na. Quiapo, Quiapo. Sige, sakay, sakay, sakay. Ay, ganda. Ah, kuya! Kuya! Ay!
Kuya ka na kayo, dapat layo. Isa pa, isa pa.
Pwede pa share?
Mano, dito, manual lang ang ano, hilahan. Ayan, oh, si kuya hinihila tayo. Kawawa naman.
Kay walay
Dito ra ka na imadlo ko na. Diri ana. Ana gani.
Low tide yan. Dapat hinihila nyo kasi yung ganyan, no, para tulungin tulungan nyo si kuya.
Ayo yung mahagbong ko.
Hilain ko, ma'am.
Ayan.
Ah, may mga dahon-dahon.
Manual to, oh, kaya mamayang gabi na tayo makakarating doon.
Kailangan na ona nandyan pa oh.
Pilar ta tao.
Layo day, ma'am?
Ha?
Layo?
Ayun na. Ayun, oh, sa dulo yata tayo. So, go on, go on. Come on, let me breathless. Tease me, tease me. Can't deny it. Feeling. Long for you. Ay, babalik na kayo! Uy!
Talon!
Nasamad ako, nasamad.
Samad ka? Malalim dito.
Nakayawa, unsaon pagkakayaw.
And let's enjoy the beach.
Uy, pangit picture ko, Truby, kay pangit ilang pagkakuha. Naog tama.
Oh, ayan na. Oh, bili kayo. Swim! Ah, guys, ayan, ang ganda dito. Ayan, daming cottage. A lot of cottage. And tao. Kakasilaw. Malalim to, malalim. Sarap dito. Ang lalim ng tubig. Ayan, mga sirena ng taon.
Hindi naman. Ayun na, ayun na, pagkuha-kuha dira. Di may day ba bang may day ano? Paano ba maging front to, ma'am? Harap na kayo. Ay, nakabak. <laughs> Wala pa pro dyan. Yan, harap mo na sa iya. Eh, ayoko, hindi ko makita. <laughs> Ang duwa, ang duwa.
Hala, bakit maalat na ang dagat? <laughs> Ang palat! Grabe! Sobrang Alat. Anong nangyari sa dagat?
Alam ko! Unggo! Pangit. Dabi!
Magcha-challenge tayo. Lalapit tayo dun sa isang sa isang ano, sa isang cottage.
Tapos may, may, may price, sabi ni ma'am. Tapos hingi lang kahit.
Hihingi tayong pagkain kahit ano lang.
Putik na yan. Sige na, dali na. Challenge na si Bingkay.
Yes!
Bingkay, alay, challenge!
Challenge tayo!
Hingi lang pagkain sa
Hihingi tayo ng pagkain sa kapitbahay.
Hoy! Bingkay! Bingkay! Challenge daw!
Bilis!
Challenge mo yan.
Sa challenge tayo, hihingi tayo ng pagkain doon sa ano, doon, oh.
Tama! Tama!
Kaya ba? Sige, tara.
Oh, dali na.
Saan, saan tayo? Saan tayo?
Challenge nga dito, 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 dito.
Saan? Yung una?
Oh.
Sige.
Para na sa vlog, ah. Up ko na kaya.
Okay, para sa vlog ko guys, may challenge kami. Pupunta kami sa isang ano, cottage.
Challenge accepted! Tapos yung price namin is?
Titignan, titignan namin kung makakahingi kami ng pagkain.
Isang milyon. Hindi!
Ayan guys.
Challenge accepted! Tara.
Para ano lang to guys, ah, katuwaan lang. Palakasan ng mukha ito guys. Sino yung nakakahingi ng ano? Ayan guys. Challenge accepted! Diyan.
<laughs> Pagak na! Pagak na!
Hingi kami ng pagkain guys dito. Lapit lang kami ha. Tatlong araw na kamo tayo hindi kumakain. Sabihin mo tatlong araw na tayo hindi kumakain.
Uy, hindi. Paano? Tatlong araw ngayon lang tayo nakadating. Paano yun?
Sabihin mo sila, tatlong araw na tayo hindi kumakain. Baka pwedeng humingi tayo ng konting pagkain. Ate! Ate!
Sabi mo, makikikain tayo.
Ate!
Ate, pwede pa hingi pagkain? Ah, ah, pagagnaw.
Ay, pwede pong makikain.
Te! Kaunting ano lang po oh.
Tulong.
Matagal na po kami hindi kumakain eh. <laughs> Dati po ganito ako kataba.
Pagagnaw. Ay, Diyos ko po.
Te, kahit isang puto lang.
May puto ba?
Makuha ka?
Oo, hingi na.
Uy, asa naman si Maureen?
Dito tayo sa kabila.
Maureen!
Ano na, Maureen?
Ako talaga? Wala ko kanina. <laughs> Dali na! Sina, ate, challenge lang po ito ah. <laughs> Para lang sa vlog. Pangdagdag like. We're from the Manila. Ate, ano pong meron pagkain? Pwede mo patikim?
Akit, akit na ako. <laughs>
Pwede mo patikim kahit saglit?
Ano na, challenge na ba? Kuya, isang pirasong lumpia lang. Pag nakahingi tayo ha.
Maureen!
What a accomplishment.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Guys, palimos po. Ate, isang lumpia lang, te.
Kuya, pwede mo kayo, kuya. Parang vlog lang. Kuya, pwede mo kayo.
Pwede mangayo.
Ah!
Yes! Salamat!
Yes!
Oh!
May, ma'am, may reward di ba sabi mo? May reward kami.
Wow, teka lang, bibidyoan lang kita. Videoan lang kita. Wow, laks. <laughs> Ayan, nakahingi si Ana. Lechon. Oh, bait si Kuya. Salamat. Thank you. Ano pangalan mo, Kuya? Ayan. Ayan, ayan si Ayan. Ayan, salamat, Ayan. Thank you.
Good-hearted si Kuya.
Salamat sa lechon.
Oh, yes! Yay!
Yay!
Yan guys, naka ano kami?
Nakaisa.
Nakaisa kami, nakahingi kami ng lechon.
Nakalitsyon.
Kalitsyon.
Hindi lumpia.
Ayan, salamat!
Ba ako kitilawan?
Dito, dito ulo. Ano ba? Press na, press na muna kita yan. Pasaway ko. Ano ba? Dito lang. Nakalutang? Nalaglag lang siguro sa kanila yan, no? Ah, pwede kami ng mangga. Ay, sarap nito. Suka.
Kami nagtitinda, naglalako. Biko, init pa. Pila isa? Ah, pwede next ang bayad. Next week. Babalik kami dito next week eh. Patikim nga. Ay, yung isa. Try ko lang. Bakit hindi? Isa lang, try ko lang. Ay, paano ko maabot? Sige, sige. <laughs> Ay, ang sarap, ang init. Ay guys, oh, sarap na to. Lami kayo. Yes. Kuya, saan pa galing yan? Ha? Ano yun? Lapit lang? Balikan mo na lang yung bayad ko, ah. Hmm, ang sarap. Ay, bili na kayo. Napakasarap. Kuya! Kuya! Sarap. May pa isa. Oh, gusto niyo pa? Gustuin mo ng sampung piraso. Ay, ano? twenty piraso para one hundred.
Tay, dili ka gutom. Dili ka gutom mo. Yung plato ba? Oh, dili siya gutom. Oh my goodness.
Ayan, nagtitinda si kuya ng biko, ah. Limang piso. Kuya, wala bang dagdag yan? Ang dami namin binili.
Coke, lagi. Coke, otro ng Coke.
Pabayad, pakiabot mo nga. Thank you.
Bawal bata. Bawal bata. Sige, bawal bata. One, two, three. One. Ay, napakataga! One, two, three. Hello. Hi. Hi, hi.
Mukhang na! Naula na!